Ah, mga kabisugo, magandang araw sa inyo, magluluto tayo. Gayatin ko na yung ingredients. Lulutuin ko nga pala guys for today, sinigang na gulyasan, sariwa. Bagong huli from Calaca City. Galing nga pala ako doon dahil may darating kaming bisita. Pagluluto natin sila ng sariwang isda. Yan yung gusto nila dito sa Batangas. Yung bagong huli. Huling kawil nga pala yun guys. At alam niyo ba, kaya ako nagbibideo habang ako'y nangangawil, nagluluto, yung mga nang reels, Y T. Kasama na rin yan sa ating pangarap na sumahod. Eh, trabaho ko, gwardiya. Pagkakalabas, mangangawil. Kayod lang guys, kayod-kayod tayo dahil hanggat kaya pa ng katawan, pilitin nating magtrabaho. Alam nyo naman sa panahon ngayon, lalo na ako may dalawang anak, hindi kakain kami hanggat ang ako ay hindi maghahanap buhay. Pre, pamilyado na tayo. Kailangan priority natin dyan mga anak. Ang mapagtapos natin ng pag-aaral, kaya may makakain sa araw-araw. Alam niyo naman yung isang magulang, hindi kayang pabayaan yung <clears throat> yung kanyang mga anak. At siyempre, galing ako sa hirap ng buhay. Yung aking ama't ina kami, wala, sariling sikap lang, sariling kayod, ika nga. Kaya pag hindi kami kumayod, hindi kami kakain. Ay ayaw ko din naman ng aking pamilya ay kukulo ang sikmura at hindi mapapakain. Siyempre, magulang tayo. Kailangan alagaan natin ating mga magulang at saka ating mga anak. At lahat ng ating mga mag-anak yan. Yung ibon nga, liit lang ng utak niyan. Pero nabubuhay sila. Kinukuha nila ng pag, ginagawa sila ng paraan para kumain yung kanilang mga anak, mga sisiw nila. Eh tayo pa naman kaya, tao. Napakalaki ng ulo natin, syempre, kayod-kayod tayo. Kaya pinasok ko na rito ang uh, pagbablog. Baka sakaling magiging extra income.
Kaya ayan guys, sa lahat ng mga magulang dyan, mga nanay, tatay, ah, sa mga anak na katulad ko at magulang na ngayon, proud, proud kami sa inyong lahat. Proud ako. Proud na proud ako. Dahil kahit mahirap ang ating buhay, gumagawa tayo ng paraan para hindi magutom yung ating mga anak at pamilya. Kami naman o ay kahit papaano ay hindi ko naman sa pinagmamayabang sa inyo, eh, nakakatulong pa rin tayo sa ating mga magulang kahit papaano. Pasensya na kayo at nag-share lang ako. So sa kwan, eh, kailangan natin bawian yung ating mga magulang sa mga nagawang kabutihan para sa atin. Dahil tayo ay supol bata, hindi tayo mabubuhay kung wala sila. Kaya hanggat nabubuhay pa sila, samahan natin sila, alagaan. Eh, kalimitan naman sa atin, karamihan na, mga magulang na rin. Isipin nyo na lang na inaalagaan nyo yung magulang nyo, inaalagaan nyo yung inyong mga anak. Paramdam natin din sa magulang natin kung gaano din natin sila kamahal. Dahil hindi tayo mabubuhay nang wala ang ating mga magulang. So ayan guys, maraming maraming salamat sa suporta at sa panonood ninyo. Ako lamang ho ay nakapag-share at nakapagkwento. Ako ay magluluto, nagluluto ho ako dyan. Ayan o. Sinigang. Tapos yung aking mga niluluto yan, pinirito, yan, pang-ihaw. Yan, dito nga pala ako nagluluto sa uh, tungko ng aking tatay. Tungko ng aking tatay at nanay. Ganito ho yung aming pamumuhay. Baka akala nyo porket vlogger na yan, may mga pera yan, o mayayaman yan. Hindi ho. Lahat kayo ng tao, mababa, nag-uumpisa.
Kaya kung ako man ho ay palarin, kumita, o sumikat, ako naman ho yung babawi sa inyong lahat. Ayan guys, mga kabisugo, yan, kasama ko ang aking misis at ang aking anak. Yung aking panganay nandoon sa loob ng bahay. Hindi hadlang ang kahirapan kung gusto nyong mangarap sa buhay. Hindi porke tayo ay mahirap, lahat tayo pwedeng mangarap. Basta sa tamang proseso yan, ang magandang magandang ika nga ay magandang paraan. Yan guys. Nandito ako sa bahay ng aking nanay, ano. Nandiyan ang aking nanay. Dito ako sa tungko, nagluluto. Yung kahirapan, kung gusto nyo talaga mag-vlog, yan, katulad ko, kahit ako hindi pa sikat, dire-diretso lang. Lahat ng mga nagbablog dyan, nagsimula din lang yan sa mababa bago pa sila makilala. Hindi pa sila kilala, bago sila nakilala. Sa kuwan ay tiyaga-tiyaga. At guys, yung ano, aking mga mag-iina, nagagayat. Dahil may darating akong bisita. Uh,
Guys, sa aking katulad na nangangarap dyan, pagpatuloy lang natin yan. Huwag nating isipin kung kakunti yung nanonood sa atin o yung sumusuporta sa atin. Balang araw, mapapansin din natin yan na saka tsatsaga natin. Halos lahat ng ating kaibigan manonood na yan. Support-supportahan tayo guys. Kaya muli mga kabisugo, maraming maraming salamat sa inyong lahat na pagsuporta at sa inyong lahat na nanonood sa aking mga video. Isa naman yung ating mga pangarap, kaya ginagawa natin to. Ang magka-extra income at pakita sa buong tao yung ating mga ginagawa sa buhay. Mahirap man tayo, okay lang yan. Hindi naman tayo katulad ng iba ng mga sikat na artista na yan. Basta sa isang katulad ng content creator at nagbablog, sipag lang, sipag lang, suportahan lang tayo guys. At maraming maraming salamat sa inyo guys. Guys, sa aking katulad na nangangarap dyan, pagpatuloy lang natin yan. Huwag nating isipin kung kakunti yung nanonood sa atin o yung sumusuporta sa atin. Balang araw, mapapansin din natin yan na saka tsatsaga natin. Halos lahat ng ating kaibigan manonood na yan. Support-supportahan tayo guys.
Kaya muli mga kabisugo, maraming maraming salamat sa inyong lahat na pagsuporta at sa inyong lahat na nanonood sa aking mga video. Isa naman yung ating mga pangarap, kaya ginagawa natin to. Ang magka-extra income at pakita sa buong tao yung ating mga ginagawa sa buhay. Mahirap man tayo, okay lang yan. Hindi naman tayo katulad ng iba ng mga sikat na artista na yan. Basta sa isang katulad ng content creator at nagbablog, sipag lang, sipag lang, suportahan lang tayo guys. At maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you guys at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. Sa mga vlogger dyan, yan. Sana mapansin nyo rin aming mga video at sa lahat ng aming mga kaibigan sa Y T, sa F B, yan. Thank you, thank you po sa pagsuporta. Maraming maraming salamat guys. Huwag niyo naman kalimutan, Kabesugo Vlog. Thank you for watching.